Yung dragon eh. Okay. Hey. Oh. Oh. Grabe guys. Ayan oh. Ayan, samurai head. Tapos si Asimo. Tapos si Lolo Gundam. Tapos pati yung Hot Wheels ko may Japanese characters. Guys, pangarap ko talaga mapunta ng Japan. Ala, halata naman. Tamo, andito pa si Eren Yeager. Ayan oh. Si Eren. Ito niya si Eren, yung Attack on Titan. Pangarap ko talaga mapunta ron balang araw. Alam niyo yun? Yun yung dream, ano ko eh. Dream, ayun, oh, pati ito, Japanese characters. Gusto ko yung balang araw mapunta ako sa Japan, no? Ewan ko lang kung kailan yun, pero sana balang araw. Dream country ko yun eh. Sana yung unang-unang, uh, unang-unang out of the country ko, Japan. Wala lang. Ano lang. Reminisce lang. Tapos, ah, uh, anong tawag doon? Ay, ay, uy! Where is me? Where is me?
Where are you?
Where are you?
Okay, gozaimasu.
Where are you?
I don't know me.
Ah, you don't know you?
Yeah.
Bakit kaya may mga Japanese characters dito sa room namin? You know? Door. Room.
Rui Sitoson.
Ha?
Rui Sitoson.
You know? Kasi kami nasa Japan, ito, re-review na natin agad ha.
Si Rui Sitoson.
Review na natin agad yung ano, C R nila. Ano to? Ang kanila.
Ano nga ako may aimbot yung ano, kumain ka nga.
Wow! Ha? Ha?
Sabi nila kasi sa Japan, yung bidet daw dyan, tumututok sa butas ng puwet mo, may aimbot.
Oo. Yun nga.
Subukan ko nga.
Yun nga. Bidet. Yan, hindi kasi pwede ipakita eh. Pakita ko sana sa inyo kung paano nagwo-work. Kaya lang baka sumamborga eh. Guys, alam niyo na yung ginagawa ko ngayon, pero ayan o. <laughs> Mayroong speaker. Mayroong speaker, ayan o. <laughs> Wala lang, para ka lang nasa nature. Habang tinatawag ka ng nature. Ah. Lo, lo, lo. Nasa Japan no. Ito ano. Sa bahay lang ako kanina eh. Ala, ba't andito ka Kuya Joseph? Ah! Osaka? Osaka? O sige. Kaya dadaan ako dun. Ayun o. Ayun o, kita niyo yung screen. Si Kalo kasi noon eh. Mamaya, daan tayo, daan tayo.
Tayo natin. Dayo tayo dito, dayo. Dadaan ka? Dadaan ka dyan?
Oo, boy. Dadaan ako.
Ha? Ba't kaya? Halika, lapit na tayo. Ayun o, ayun o. Ay, ito yung ano, Takoyaki Ichiban. Ito yung isa sa mga sikat dito daw. Daw, ah, kasi may, ito yung pinaka-pinipilahan na takoyaki dito. Ayun o.
Then, hinahangin lang.
Hindi, gumagalaw talaga yan.
Kaso na, mainit eh.
Oo, oh, mainit. Kasi di ba kinayas na muscle yan?
Oo, sobrang ano niyan, nipis.
Grabe oh. Sino ba to? Pala. Yan, legit na takoyaki. <laughs> Ayan.
So,
Mainit.
Hindi. Hindi.
Ano ba yung sarap?
Hindi, hindi mainit. Hindi, puta. <laughs> Karamboy.
Oishi, oishi. Oishi, sugoi ne. Ganda rito. Wow. Wow. five hundred yen. five hundred yen three play. Ayan. Ang ganda. Wow. Sugoi ne. Ano, Haikyuu. Si Shoyo.
Angas ng ano.
Ang ganda nito, dalawang combo.
Ano re?
Ha?
D V D?
Manga.
Panga?
Shit! Napakadaming premyo. Oo! Oh! Ay, boy, may ano. Ayun o, yung,
Yung?
ito mahirap hanapin yun. Ayun, yung evil, yung Boo. Imagine Boo.
Eh?
Mahirap hanapin yun. Tsaka ito. Set na yan. Ito, meron ako nito eh. Angas. I see. Dami ang cute dito. Ay, si Pochito. Hmm. Buksan mo yung gitna. Buka mo. Octopus talaga. Mm.
Ayoko nga.
Ayun o. Ayun o.
Parang may lasang mint.
Grabe guys oh. Mm. Legit octopus.
Yan ang legit na ano, ah, takoyaki.
Mm. Takoyaki. Ay mo takoyoko. <laughs> Takoyoko.
Pwede ito wala.
Parko. <laughs> Parko.
Ano, Marco.
Parko.
Di ba na ano yung laro yun, yung nag ano?
Parko. Ah, hindi, sa Attack on Titans yun, si Parco.
Ay, di ba? Di ba yun yung tumatala sa mga building?
Oo. Hindi, yung nag ano, yung nagmana ng ano, ng Jaw Titan. Ah. Parco.
Kamote.
Hindi ka pa nag-iitadakimasu.
Itadakimasu.
Ha?
Itadakimasu.
Should we pop the egg ba? Oh! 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 Ay, may rice! Nagulat ako!
May rice na?
Nagulat ako, may rice! May rice yan. Ayun o. Yay! Let's try it, let's try it.
Picture ang ginanon mo.
Oishi! Oishi! Is may Ichiban Kuji dito. Ito oh. Ito oh. Yugioh! Price B, price D, price A, price C. Tapos the last one ito. Sheesh. Sheshable. Tignan natin yung swerte natin dito. Ito nyo, kauna-una ang Ichiban Kuji ko. Mananalo ako dito. I-claim ko. The last one, ayun oh. Mananalo tayo dyan. Ichiban Kuji. Ayun, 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 ayun. Ayun. Ayun, uy, tangina. Naranasan ko na Ichiban Kuji. Pinapangarap ko lang to dati. Now is the time. Now is the time, bruh. Now is the time. Habang bumibili ng bisyo tong kasama kong dalawa, ako, ayun, ayun. Ichiban Kuji. Ikaw magbukas ba yung swerte kay? <laughs> No, last price yan. Last price.
Wait, wait, one together.
Okay.
Yeah, yeah.
Let's go! One shot. Last one. Buksan mo, buksan mo, buksan mo.
Ito na.
Baka mo.
Yes, okay. Please, sir.
Oh, B! Swerte ka ako.
Please let me see you. Please wait.
Yung, yung malaki.
Saan yun?
Ayun, yun.
Ay, yung, ay, oo nga.
Paldopes. Paldopes. Okay, thank you. Uy, nakuha ko price B.
Gago.
Oo.
Lucky mo.
Oh. Arigato. Ayun na, ayun na, tingnan mo. Ayun na. Price B.
Gago yun, yung Yugioh, yung Duel Master, oh.
Yun, yun, yung malaki na yun? Yung malaki.
Maganda nga yung dragon eh. Yung dragon eh. Okay.
Ay.
Thank you. <laughs> Thank you. Arigato. Wow. Okay, thank you.
Thank you so much.
Lucky, lucky. Wow! Ha? Uy, gago ko. Swerte.
Oo nga.
Swerte, boy. Gusto ko na humigop ng ramen.
Spicy.
Spicy. Thank you.
Spicy. Hey.
Yan ang legit na ramen, boy. Ito ang legit na Japan talaga, oh. Oh.
Talaga naman.
Talaga nga namang Japan ramen. Grabe, oh. Angas maglakad sa Japan. Mag-isa lang ako naglalakad kaya wala akong kasama. Angas maglakad dito, gagi. Ayun, oh. Tamang lakad-lakad ka lang. Eh. Oh. Angas boy, kung ano yung nakikita mo sa anime, yun siya. Oh. Time check ay, ah, anong oras na ba ngayon? Ngayon ay, anong oras na? Parang, ano eh, ah, four A M. Hindi natutulog yung Japan kasi kanina pa ganyan yung ano, yung, yung langit. Parang hindi siya humuhupa, maliwanag lagi. Basta maangas. Maangas. Hey. Oo, kung anong kanal tawag dyan. Siya, no? Amazing. Amazable Bridge. Napapanood ko lang to sa mga Japanese movies. Tapos andito na ako. Angas! Ang angas! Sheesh! Osaka, Japan. Ito na yung Lawson. Mag-iichiban Kuji ako, guys. Samahan niyo ako. Bubunot, bubunot tayo. Tingnan natin kung i-Ichiban. Ay, hindi ata ako dito galing kanina. Hindi ata dito eh. Hindi ata dito. Oh, nakita ko na. Nakita ko na yung Lawson. Hirap yung hinanap dito. Tama, ako lang naglalakad dito. Weird nga eh. Oh. Ako lang naglalakad dito. Kasi tulog na sila. Gusto ko lang mag-Ichiban Kuji. Feeling ko talaga swerte ko ngayon eh. Feeling ko makukuha ko yung ano. Basta feeling ko makukuha ko. Ito na tayo. Binalikan ko yung kanina. Dito ako nanalo kanina eh. Yan, babalik tayo dito. <laughs> Wait.
Ah.
それで、あの、
Nice D.
一つは、あの、選び、一つ。
Okay. This one. Thank you.
はい。ありがとう。
Arigato. Ito lang ako. Pwede na to. Uwi na tayo. Baka hinahanap na nila ako dun eh. Hop. <clears throat> Naubos yung swerte ko kanina, boy. Naubos yung swerte ko kanina. Okay na to. Uwi na tayo. Baka ako saan pumapunta eh. <laughs> Nakakatakot. Pag isa ako dito, ayun, parang horror movie. <sighs> Parang horror movie. Hello. Ninth floor. Ito na ako. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ganito yung may biglang tumitingin eh. Oh shit. Susi, susi. Tignan niyo yung card naman, nine one one. Oh shit.